Papaya sa tinola? Sinong bobo nagsabi na lagyan mo ng papaya sa tinola? Oh, kain tayo, oh. Manok tinola, Bisaya. Bobo nagsabi na lagyan mo ng papaya sa tinola? Yan ang sabi ng isang vlogger na yung magsalita siya ng Tagalog, parang Ilonggo. Ewan ko ba kung anong parinig-rinig niya yan. Nasusuya siya sa Ilonggo. Pero wala akong pakialam sa kanya kung nasusuya siya sa tinola na may papaya. Sabi pa na niya na tinola de pruta na lang kuno. Ako, mas masarap talaga ang tinola sa papaya. At masarap din ang tinola sa may sayote. Pero kaming mga Ilonggo, mahilig kami talaga sa manok na Bisaya na tinola na may papaya. Kasi wala naman kaming tanim mga ano, mga sayote na yan. Ilonggo kasi, sa gilid na namin makikita ang papaya. Saka malunggay lang, oh. Yan, oh. Takawin mo lang yung malunggay sa kapitbahay mo, saka yung kanilang tanim na papaya. Saka yung manok sa kabila, takawin mo rin. Meron ka ng tinola na manok na papaya. O, di ba? Karon ma.